Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroroon, anuman ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, nabubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpasa walang hanggan. Mga kagabay, noong medyo magaling-galing na ang uh, Santo Papa, uh, mayroong isang mass, uh, mass for this uh, Jubilee for the sick, saan uh, ang Pope nag, uh, nagsagawa ng kanyang homily, yung kanyang sermon para sa misa. Although hindi nakati, eh, hindi nakasama ang Pope sa misa niyan, sumulat siya ng kanyang homily, ng kanyang sermon, ng kanyang reflection sa araw na yan, ng uh, nagdiriwa, ng ginultan ng mundo, ipinagdiriwang ang mundo ng Jubilee for the sick sa Jubilee Year twenty twenty-five, Jubilee Year of Hope, ang uh, Jubilee ng uh, pag-asa. At sa homily ito, nagbigay ng kanyang reflection si uh, Pope Francis, ang kanyang, uh, ang kanyang mga palagay, ang kanyang mga pananaw, ang kanyang uh, opinion hinggil sa kanyang pagkasakit at uh, kung ano ang kanyang nagiging uh, personal na assessment sa kanyang nagiging kalagayan. At sinabi ni Pope Francis <clears throat> na ang uh, higaan ng may sakit, ang kama ng may sakit, ang sick bed ay uh, magiging isang banal na lugar. Napakaganda ng uh, refleksyon na ginawa ng ating Santo Papa para sa mga para sa mga may sakit at para sa mga nag-aalaga ng may sakit. At ang sabi pa nga ng uh, Holy Father, ang sabi pa nga ng Pope, na ang uh, sick bed, ang kanyang higaan, o ang higaan ng may sakit, ang tulugan ng may sakit, ang pahingahan ng may sakit, ay magiging isang banal na lugar.
Kung bakit ito rin ang ating pananaw. Hindi ba kapansin-pansin na marami sa atin, mga saradong Katoliko, <clears throat> kahit na mga Katoliko lang sa pangalan katulad ni Ka Egay na pag may sakit, <clears throat> nagiging madasalin, <clears throat> nag-aalaala lagi ang Diyos, magkalat sa ating higaan ang mga ang Biblia, ang mga banal na mga babasahin, ang mga rosaryo, mga medalya sa mga santo at mga santa, mga imahin ng mga santo at mga santa ni na Mama Mary, lahat na sa ating higaan, nagdadasal tayo. Humihingi ng tulong sa Diyos na sana'y gagaling tayo. So ang pagdadasal ay isang kabanalan, isang pakipag-usap sa Diyos, isang pakipag-ugnayan sa Diyos. At marahil ito ang sinasabi ni Pope Francis na ang uh, sick bed, ang higaan ng may sakit, ang kama ng may sakit, ang silid ng may sakit ay magiging isang banal na lugar. At uh, sabi nga ni Pope Francis sa kanyang homily na dahil siya nga mismo ang uh, nagkaroon ng sakit na talagang muntik na niyang ika- ikakamatay, ay alam na alam niya kung uh, ano ang damdamin, ano ang ginagawa ng isang may sakit. Banal na banal. Nagsisisi sa kasalanan, humingi sa Diyos na kung mabubuhay pa siya, eh, magiging magbago na siya. Kung dati siyang, dati siyang walang pakialam sa kanyang kapwa, magiging mabait na siya sa kapwa, at ibang mga mababait at mabubuting mga pangako sa Diyos. Kaya banal na lugar. Ito ang katotohanan. Naalaala natin yung uh, uh, talk ng isang Dominikong pari nung minsan nagkaroon ng Life in the Spirit Seminar tungkol sa isang uh, misyonerong Amerikano na umano'y nagtrabaho dyan sa Tala Leprosarium dito sa San Jose del Monte. Yung ospital ng mga kitungin. Alam niyo yung kuti, kitong, ayaw lapitan ha, ng mga natin ang may kitong, pinandirihan natin. Isang uh, misyonero, kung uh, tama ang ating uh, alaala, ay kilalang si Father Leo, isang mayamang pari na nanggaling sa Amerika, misyon.
na nagpapakain, nagpapaligo ng mga may mga ketong. Ang sabi daw ng mga Pilipinong pare, kasama yung nagsasalita, kasama yung nagtalk. Hmm. Isang Dominico. Ang sabi daw ni, ng mga paring Pilipino kay Father Leo, Father, pabayaan mo na yung mga kitungin, pakainin mo lang, pakumpi. Huwag mo naman masyadong lapitan, magkasakit ka ng ketong. Alam niyo kung ano daw ang sagot ni Father Leo? Mga kapatid, mga kapatid kong mga pari, magkasakit man ako ng ketong, magpasalamat ako sa Diyos sapagkat maramdaman ko kung ano ang kahirapan ng may sakit na ketong. Isipin niyo yan, napahiya daw itong paring ito, napahiya siya sa kanyang sarili. Pagkat sila mga Pilipino nandidiri sa kanilang mga kababayan. Samantalang si Father Leo na isang Amerikano, hindi natatakot, nagpapaligo, kumakain kasabay ang mga kitungin. At dumating nga ang mga sandaling kinakatakutan ng mga Pilipinong pari. Nagkasakit si Father Leo. Nagiging kitungin si Father Leo. At ito, nang malapit na nga matay, pinalibutan umano nila mga pare nito, mga Pilipino. Napakasimple daw ng panalangin ni Father Leo. Panginoon, Amang nasa langit, manggagamot ng mga may sakit. Maraming maraming salamat at ako'y nagkasakit at mamatay ako sa ketong sapagkat nararamdaman ko kung paanong pandirihan ang isang kitungin at papaano alagaan ang isang kitungin. Napakagandang ehemplo doon sa sinasabi ni Pope Francis sa kanyang homily na maramdaman na may sakit ang sakit at hindi man maramdaman ng mga nag-aalaga, lubos ang pag-alaga, alagaang mabuti hanggang sa gagaling, hindi mandidiri. Isang kabanalan. At ito ay sinabi ni Pope sa kanyang homily nang siya ay medyo nagiging magaling na sa kanyang sakit, nakamuntik nang kumitil sa kanyang buhay sa dalawang pagkakataon. Na mismo ang kanyang mga manggagamot ay natatakot na hindi na mabubuhay si Pope Francis. Tayo man, Ng mga may sakit, tumawag tayo sa Diyos. Manalangin tayo. Magtiwala tayo sa Diyos. At tayo mga malalakas, ang mga healthcare workers, nananawagan tayo. Huwag kayong mandidiri. Ibigay ninyo ang lahat. Manalangin tayo para sa may sakit, para sa kanyang pagaling.